Magandang araw po sa ating lahat. Sa video ito, tayo ngayon po ay magpapandaw ng ating pamanti. Maaga po tayo ngayon. Ang oras pala natin ngayon ay alas 6 na po ng umaga. Ayan. Tapos yung araw po ay pasikat na rin. Papunta na po tayo dun sa ating nilatagan ng lambat o pamante. Ganda ng panahon ngayon. Kaka-low tide lang din pala oh. Maaga tayo ngayon para makapagpandaw agad tayo dahil mamaya po ay may pasok tayo sa trabaho. Muli, samahan niyo po ako ngayon sa ating fishing adventure. Sana po ay marami tayong nahuli. Ngayon po ay nandito na po tayo sa spot na ating nilatagan. Ayan. Dito na yung ating lambat. So puntahan na natin para makapagpandaw agad. Ayan, pasikat na rin yung araw. Ayan na si Haring Araw, pasikat na. Ganda ng windmill oh. Ganda ng paligid dito. Napakagandang pagmasdan. Yung spot na to, malapit lang sa expressway. Kaya medyo maingay yung sasakyan. Ano kaya ang ating mga nahuli ngayong araw na ito? So ngayon po, ilalagay ko ulit sa dibdib yung ating pang video. Gaya ng madalas natin ginagawa ng mga nakaraan. Doon po sa kabila, marami pong namimingwit pala doon. Ayun oh. Dito rin pala sa taas, meron din. May latag din pala ngayon si Tatang Taiwanese oh. Ang haba ng lambat niya po. 1,000 meters po yung lambat niya na yan. Paikot po dito hanggang doon sa dulo. Itong ating lambat pala ay mga nasa 70 meters lang po ito kahaba. Tapos ang gamit natin ay triple, kung tawagin. Triple net. Para walang kawala po yung ating mahuhuli. Yan o. Tatlong patong na net. Made in Taiwan. Unahin natin dito sa dulo. Papunta tayo dun sa kabila.
Ayan, angat-angat. Kasi dito po sa ilalim madalas yung alimango. Dahil yan po yung daanan nila. Oh, may nahuling talangka oh. Kaso sa susunod na lang po tayo kuha niyan dahil nag-iisa lang din. Ayan. Ganda ng panahon ngayon. Dahil maaga tayo, kaya maganda ang panahon. <laughs> Pagka medyo late kasi tayo nagpapandaw, mainit na po. Masyado. Dahil summer na summer pa rin dito. Minsan uulan, minsan aaraw. Iba-iba po ang weather ngayon. Ingat po tayo sa lahat. Ingat po tayo kung saan man tayo naroon, especially dyan sa atin sa Pilipinas. Palagi ang bagyo, baha. Kaya ingat po tayo lahat. Kahit dun sa bahay, may mga baha-baha pa rin talaga. Especially pag ganyang bagyo o kaya tag-ulan. Ba, wala pa tayo nahuhuli ah. Ay ito, meron. <laughs> Alimango agad oh. Ang bumungad. First catch of the day, alimango. Nagkasabit-sabit man siya. Ayan oh. Putulin na ulit natin yung kanyang pinakagalamay. Yung kanyang sipit. Para madali natin matanggal. Gaya ng madalas natin na ginagawa. Dahil ito naman ay hindi pangbenta sa merkado. Sa mga kababayan lang din natin. Tsaka sa murang halaga. Ayan, hindi naman tayo nagbebenta ng masyadong mahal. Ako lang ang nagmamahal, pero hindi ako nagbebenta ng mahal. <laughs> Humugot pa. Yan. Yan. Shout out sa mga nagmamahal dyan. Yan. <laughs> Lahat naman tayo nagmamahal. Umiibig. Yan. Good size na alimango. Uy, may baramundi dito. Apaahap. Uy, may malakas dun sa dulo ah. Ano kaya yun? Wala na po ito, patay na. Medyo maliit pa sana itong baramundi na ito kaso nahuli, patay na eh. Kaya kunin natin, ayun oh. Apahap, kung tawagin. Baramundi na maliit. Kunin natin, patay na eh. Kakainin lang din ng alimango yan. <laughs> Yan.
Baka meron pa dito. Yung mga alimango na sa ilalim sila. Pero dito may nanginginig. Uy, ano yun? Parang may nanginginig dito. Ah, ito. Tilapia. Uy, yun. Lalaking tilapia. Oh. <laughs> Jackpot. Ayan, oh. Yan pa, oh. Nakalutang ng buntot, oh. Namumula ang buntot. Ayan, oh. Nakalutang na ang buntot ng tilapia. Mamula-mula yung kanilang mga palikpik. Oops. Oops. Yan, kaya tayo nagguantes para hindi tayo masugatan kasi nung nakaraan, pag di tayo nagguguantes, nasusugatan tayo. Tapos, eh, nagtatrabaho pa tayo kaya mahapdi talaga. Para hindi tayo masugatan, magguantes na tayo. For sure. Panigurado. Hindi yan sugat. Oops. Nagwawalang tilapia. Diyan ka ngayon magwala. Meron pa dito. Oh, laki pala nito. Ang laking tilapia, oh. Uy, may alimango sa gilid, oh. Ay, akala ko alimango, tilapia din pala. <laughs> Mali tayo ng akala. Another fish the tilapia for a day. Diyan muna kayo sa loob. Oops. Gusto pang tumakas. Ayun, oh. Nagpalo-palupot sila, oh. Grabe yung tilapia, oh. Pinalo-palupot yung lambat natin. Tanggalin muna natin tong isa pa. Para maayos natin yung lambat natin. Bilis siyang ilusot. Ayan. Mas maganda yung ganitong lagayan natin, oh. Kino-close lang agad natin pagka may nahuli. Hindi, ala, ang laki naman ng wakwak nito. Ano kaya dumali dito, oh? Ang laki. Nagpalupalupot. Hindi kaya igat ito? Oh? Ang laking sira. Ano kaya dumali dito?
Grabe ang butas niya. Nung nakaraan wala naman ito. Ayun oh. Ang laki ng sira. Naku, mukhang malaking isdang dumali dito. Baka baramundi na malaki o kaya lapo-lapo. Dito guys, may lapo-lapo rin. Tsaka mga baramundi na malalaki. Dahil dito, karugtong po ito ng dagat. Tubig alat at tabang. May mga igat din dito. Ayan. Ayan, ayusin ko lang muna to. Mas madali kasing ayusin dito sa tubig ang lambat. Para hindi na natin ayusin sa dorm to. Wala, ano yung nakalutang dun? May nakalutang dun guys ha, sa kabila. Ayun oh. Ang laki. Hindi ko maaninag kung ano yan eh. Isda ba yan? Parang hindi. Hindi nagalaw eh. Yun, kaya mabiyaya dito sa spot na to. Sipag lang talaga sa samahan ng tiyaga sa panghuhuli. Kung sa atin lang itong spot na to, maraming maglalambat dito na kababayan natin. Yan. Dahil nga maraming alimango, maraming magtatrap. Dito rin po kami nagtatrap nila kay Brian, doon naman yun sa baba. Yung marami tayong nahuhuli na crabs, tsaka sugpo, hipon, isda. Doon po yun sa baba. Yan, yung mga hindi pa nakapanood, pwede nyo pong panoorin sa mga previous vlog natin yung tinatawag natin na bobo trap o dragon trap. Yan. Ayun oh. Ay, may gumagalaw pa sa tapat ng lumulutang na yan ah. Wala dito. Malapit na po tayo sa gitna. Ayun na. Uy, yun, gumagalaw. <laughs> Nakakagulat eh. Biglang hinahatak eh. Ay, dalawa pala ito. Ayun oh. Ah, nandito yan sa tabi. Puh. Tanggalin muna natin tong tilapia. Yun. Ang lalaki pala nito. Ito yung mga gumagalaw kanina pa. Yung mga gustong kumawala pero hindi makawala. Ang gaganda ng size, ang lalaki.
Tilapia is life. Kaya hindi na rin po tayo masyadong napunta sa ilog dahil dito may mga tilapia din naman. Goods na yan. Pang ulam-ulam. Dito po sa atin, malayo po sa ilog. Mga isang oras po ang biyahe. Yung mga pinupuntahan natin dati, hindi na natin napupuntahan ngayon kasi yun nga, medyo gawol tayo sa oras. Busy-busy rin sa ating trabaho. Biyaya po ay may overtime tayo. Kaya madalas dito na po tayo nangingisda. Kasi pang ulam-ulam lang naman ang hinuhuli natin dito. Marami naman pwedeng mahuling pang ulam. Tilapia meron din naman dito. Bangus, yan. Sari-sari po, alimango, sugpo. Yan. Biyaya po dito ay marami. Dahil malapit po tayo sa dagat. Dito sa pinagtatrabahuan natin na company. Itong spot na ito ay 10 minutes lang po ang biyahe. Papunta sa dorm at papunta dito. 10 minutes yung average. Especially pag umaga, sobrang bilis. <laughs> Pagka walang mga traffic light. Kasi pagka mga madaling araw, dito sa mga hindi main highway ay patay po ang stoplight. Yan. Kaya mabilis makarating. Kanina ang biyahe lang natin yata 6 minutes lang <laughs> papunta dito. <laughs> Yan. Dahil wala nga masyadong stoplight. Sa mga main highway lang. Yan. Nasa 3 kilometers po yung ating dorm papunta dito. Yun. Dito na tayo sa dulo. Yan, plastic pala yan. Plastic na malaki yung nakita nating lumulutang kanina. Kala ko kung ano na. Ayan oh. Tabi natin yan kasi basura yan. Para hindi na kumalat pa dito. Tabi ko lang ito. Ayan oh, laking plastic. Kala ko kung ano yung palutang-lutang kanina. Oh. <laughs> Plastic pala. Wala na dito ah. Yung mga Taiwanese ay no. Naglilibang sila. Ang daming lutang ngayon na isda oh. Hindi man lang sila pumagilid oh. <laughs> Ayun oh, ang dami oh. Litawan yung mga buntot eh. Oh, talunan yung mga banak na malalaki. Dito sa lambat natin walang nagagawing malalaking banak ah. <laughs> Nasa gilid kasi tayo. Dahil dito po sa gitna, malalim po yan kaya hindi tayo nakakapaglatag dyan. O nakakapaglatag. Dito lang tayo sa gilid. Kasi dito hanggang dibdib na po dito pagka low tide, especially pagka high tide, mataas, lagpas tao.
At sa mga nagtatanong pala sa ating comment section, sa mga viewers natin, nandito po tayo sa Changhua, dito sa Taiwan. Yan. Kasi may mga kababayan tayo na gustong umorder ng alimango tsaka sugpo. Pwede naman kayong mag-message kay Lakay Brian. Brian Fiesta po yung kanyang Facebook page. Yan. Dahil si Lakay Brian, siya talaga ang nagbebenta. Yan. Bulto-bulto po, kilo-kilo yung nahuhuli na sugpo at saka alimango. Kaya pwede niyong kontakin siya. Brian Fiesta po ang kanyang Facebook page. Yan, sa mga malalapit dito sa Changhua, Taiwan. Pero pag malalayo, medyo mahirap na kasi i-deliver. Gahol din sa oras. Uy, may alimango pala dito. <laughs> Nagulat ako dito. Uy, blue yung kanyang sipit ah. Oh. Wow, lakas nito. Oops. Oops. Ayaw magpahawak sa likod. Yan oh. Malakas po ito kaya tanggalin na natin yung sipit niya. Baka madali pa tayo. Para madali rin natin siyang tanggal. Tanggal. Ang lalaki oh. Asul yung kanyang sipit. Muntik na natin mahawakan kanina. Medyo nahirapan din tayo magtanggal oh. Nagkasabit-sabit kasi siya oh. Laki. Lagyan natin sa ating lagayan. Uy, oh. Talo na. <laughs> Ito, mga dumi na yun nasa ilalim. Dito baka meron pa. Malapit na rin tayo sa dulo. Yun. Biyaya po, meron tayong nahuli na alimango. May pandagdag na naman tayo pang benta.
Alimango is life. Huwag lang palaging ulam ay alimango at talaga naman. <laughs> Ma-high blood tayo. Masarap ang alimango guys kung tutuusin. Kaya lang, syempre, <laughs> nakaka-high blood din talaga. At maaligi. Ito, may isdang maliit dito. Pakain na natin to sa alimango. Wala na dito ah. Wala na dito. Oh, wala na dito guys. Sa bandang dulo. Malapit na tayo sa katotohanan. Wala na po. Nahatak man yung lambat natin. Nahatak siya. Wala na dito. Dito na tayo sa dulo. So hatakin ko lang tong lambat natin. Kasi iiwan pa natin to dito para mapandaw pa sa susunod na pandawan. Tingnan ulit natin kung kailan tayo makakapagpandaw. Ayun, nandito na tayo sa dulo. Yan, yung ating pabigat. Tinangay na ng alon, ng agos. Wala na po dito sa dulo. At least meron tayo nahuli. Hindi tayo na zero ngayon. <laughs> May mga alimango tayo nahuli at saka mga isda. Oh, ang lalaki oh. Lalaki ng tilapia natin. Tapos alimango. Thank you Lord sa mabiyayang araw na naman. Oh, hindi tayo na zero. May pang-ulam na. Let's go. Gawa lang po tayo ng thumbnail tapos uwi na rin tayo. Tara na po. Uwi na tayo. Sana mayroon pang mahuli yan. Balikan natin yan mamayang hapon. Ngayon po ay nasa dorm na tayo, tapos magluto naman tayo ngayon. Iluto po natin yung ating isang alimango lang po ang ating iluluto. Tapos isama po natin yung ating natira na hipon sa rep. Yan. Magiginataan po tayo ngayon. Igata natin itong ating alimango tsaka hipon. Tapos nakapag-iwan na rin tayo ng ating mga ingredients dyan. So umpisa na po natin magluto. Nagutom na rin. Lagay na po tayo ng mantika. Ayan.
Tapos gisa na po natin yung ating bawang sibuyas tsaka luya. Sabayan na po yan. Magginataan naman tayo ngayong alimango. Ayan. Dahil meron pa naman tayo natira na hipon, sinama na rin natin. Mayroon po tayong stock sa ref. Ngayon po, ilagay na natin yung ating malaking alimango. Ito po yung isang malaki na alimango na nahuli natin. Ayan. Gisa-gisa muna natin. Lalaki ng sipit niya, oh. Sipit pa lang. Tapos may aligi. Wow, sarap. Tapos meron tayo ditong gata. Lagay na po natin. Yan. Lagay na po natin lahat. Para isahan na. Ihuli natin yung hipon kasi mabilis po yun maluto. Grabe yung aligi nito. Oh. Naninilaw. Sarap niyan. May katulong naman tayong mag-ulam dito kaya <laughs> hindi natin maubos lahat yan ng mag-isa. Tapos may hipon pa. So steam muna natin yan. Yun, kuluan na po. Lagay na natin yung ating mga hipon. Yun, oh. Naglabasan na yung kanyang aligi. Nanilaw na po yung ating gata. Yung magpapalasa sa ating ginataan. Tapos lagay na po natin yung ating sugpo. Nag-iisa na yung hipon, no? Lagay na rin natin yung ating siling berde. Ayan, siling green. Maglagay na rin tayo ng paminta. Ayan. Tapos asin, pampalasa. Tama lang po para hindi na masyadong umalat. Ayan. Maglagay din pala tayo ng isang kutsarang suka para hindi madaling masira. Haluin lang natin to. Sugpo at alimango, sarap. So pakuluan lang po natin yan sa mahinang apoy hanggang sa maluto. Maya-maya ay luto na rin yan. Ilang minuto lang po dahil mabilis maluto ang hipon. Ayos. Ngayon po, luto na yung ating ginataan na alimango at sugpo. Yan. Para may iba naman, ibang luto naman. <laughs> So sunod naman tayo mag-isda. Ngayon po ay kain na tayo. Bago tayo mag-umpisang kumain, mag-pray muna tayo. Lord, maraming salamat Panginoon sa isda at sa sugpo, sa alimango na nasa aking harapan at nahuli. Maraming salamat po sa biyaya sa araw-araw. Basbasan niyo po ito, magbigay sa aking pisikal na pangatawan ng kalakasan. Ganun po sa aking mga viewers at sa aking pamilya. Ingatan niyo rin po sila sa araw-araw. In Jesus' name, amen. Tara po, kain na. Nagutom na. Ito na po yung ating ginataan. Pinaghalo natin yung sugpo at saka Alimango na nahuli natin. Para hindi lahat alimango. Yung iba po ay dinaan natin kay Lakay Brian para may sama sa ibebenta. Isa lang po yung ating inuwi. Tsaka yung ibang isda. Kain po tayo. My favorite sili. Ito po. Ang ating alimango. Ah, laman. Grabe. Ayan pa oh. Kataba. <laughs> Sarap. Sarap ng alimango ah. <laughs> Actually guys, masarap talaga ang alimango. Yun nga lang po ay medyo mataas siya sa dugo pag kumain tayo kasi may aligi. Kaya madalang tayong kumain. Tapos limitado pa, ganyan, isa lang po. Or dalawa na yung pinakamarami. Depende sa size. Sugpo naman. Muli, maraming salamat po sa inyong pagsama sa atin, sa ating ginagawang fishing adventure. Hanggang sa ating pagluluto, pagkain. Yan, nandyan pa rin kayo nanonood. Thank you sa inyong lahat. Especially sa ating mga silent viewers, sa mga palaging nagla-like at nag-share ng ating vlog. Thank you po. The best. Sarap sipsipin ng ulo nito. <laughs> Hipon. Sugpo pa.